Kaya pala traffic dito, oh. Baha. Tignan natin. Tignan natin. Kaya pala traffic dito mga guys. Grabe ang baha, oh. Tubig. Ibig sabihin, malakas yung ulan dito kanina. Yan, oh. Oh, ba? Dagat na, dagat. Oh. Ito pala yung dahilan ng baha dito. Kaya pala baha. Kasi grabeng tubig ay pan, dito ang butas ito. Dito ang butas ito, alam ko eh. Ito. Yan. Yan ang butas niyan mga guys. Ah, oh. Orasan natin ito ng mga ten to five minutes. Tanggal na to. Ano? Ang baha! Pagkatanggal. Tanggalin muna natin ito mga guys. Yan. Bumabalik sa mga guys. Lumiliit na siya. Akad na tayo. Liit na siya. Babalikan natin yung mga guys after uh, five minutes. Tingnan natin kung maubos siya ng tubig. Kunti na oh. Nakagilid na yung mga sakyan. Ayan oh. Kunti na lang mga guys oh. Saglit lang naubos ang tubig kasi dalawang butas yung na pataga sa atin. Ito yung isa oh. Ito yung isa. Tapos andito yung isa. Ito no. Nakagilid na yung mga sakyan. Kanina, di sila makagilid dito. Ngayon, nakagilid na sila. Kasi natanggal na yung bara dito. Yun na oh. Hanggang dito na, nadaanan na yung bike lane. Kasi andito yung bara kanina. Dito. Wala na. Ah, mabilis lang mawala yung tubig kapag uh, wala ng bara.
So tayo mga guys, diretso na rin tayo pauwi kasi naantala lang tayo dito. Ah, wala na tubig, wala na. Wala na yung tubig. Madaanan na yung bike lane na tagagilid na yung mga sakyan. Wala na. Saglit lang. Ubos yung tubig. Ayan. So, diretso na tayo pauwi mga guys. You know, lagi yan, lagi yan dyan ganyan mga guys na baha pagka ganito na ulan kasi nga gawa ng mga basura. So, lagi ko rin yan na tinatanggalan. Ngayon, na-video natin kasi masyado malakas yung malaki yung baha. Oh, wala na. Tagilid na yung mga sakyan. Ah, wala na oh. Saglit lang, tanggal yung baha. Oh. Linis na yung tubig oh. Ubos agad. Ah, tingnan natin yung lakas ng agos nito mga guys oh. Oh, kaya tatlong butas kasi yan, kaya nihigop niya oh. Yan oh. Oh. Tatlong butas yan. Ito oh. Wala na oh. Diba? Kanina laki niya no, wala na. Boss, ang tubig. Ah. Kung hindi matanggal yan, grabe traffic yan. Magta-traffic talaga na doon sa, sa may G three. Ito yung papunta dito sa may Merville na lagi, laging ganyan yan kapag uh, maulan.
So yun mga guys, nakarating na tayo dito sa bahay. Karating ko lang. Yan, hanggang dito na lang ating vlog at nagutom na ako mga guys. Ulam natin ay yun, pakbit. Um, maraming salamat sa inyong panonood mga guys sa ating uh, YouTube channel. Good evening. At hanggang dito na lang to. Kakain na ako. Bye bye.